Ang mga babae, dalawang uri ang mayroong ginto sa kanila. Mayroong babae na ang ginto niya, itinatago lang niya para sa okasyon.
Ginagamit lang niya.
Mayroong babae, kasi tayong mga lalaki, haram, haram, haram sa atin na gumamit ng ginto. Bawal sa atin ang singsing na ginto. Bawal sa atin ang relo na ginto. Bawal sa atin ang kwintas na ginto. Basta pangkalahatan, lahat ng ginto sa atin, bawal natin isuot. At yan ay napagkasunduan na po ng mga ulama na bawal sa kalalakihan na magsuot ng ginto.
Ginto.
Hinawakan ng Propeta sallallahu alaihi wasallam yung dalawang suot. Sabi niya dito sa kaliwa, dito sabi niya ito yung silk, yung madulas na tela, yung silk, sutla, at dito yung ginto. Sabi niya, itong dalawa na ito haramun ala dhukuri ummati. Itong dalawa na ito ay haram sa lahat ng lalaki ng umma ko. Bawal natin isuot ang ginto at bawal natin isuot ang silk na tela.
Yung madulas.
Yung madulas na tela. Bawal. Naintindihan? At pinahintulutan lang ang mga yan sa mga babae lang. So, naintindihan? So, ngayon, punta tayo sa mga babae kasi babae lang naman na mahilig sa ginto. Ang lalaki, pwede tayong magginto pero negosyo.
Negosyo.
Pwedeng itago mo para hintayin mo pagtaas ng presyo niya. Pwedeng inegosyo mo, yun lang ang pwede sa atin. Pero yung magsusuot ka ng ginto, haram. Haram na magsuot ng ginto ang lalaki.
Lalaki.
Ang pwede na magsuot ng ginto ay babae.
Babae.
Okay. Ngayon, ang babae, may dalawang uri ang may ginto sa kanila. Mayroon diyang babae na ang ginto niya, tinatago lang niya. Tinatago lang niya. O ninegosyo niya. Tago lang o negosyo, yun lang ang ano niya. Ang tinatago lang at saka negosyo, nagkasundo ang mga ulama, may zakat yan. Nagkasundo ang mga ulama na kapag ang ginto mo, tinatago mo lang o inininegosyo mo, may zakat. Mayroon namang babae na inihanda niya ang ginto niya para lang sa mga okasyon. Alam mo, para sa kasal, para sa mga reunion, para sa mga, alam mo na, meeting.
Basta okasyon.
Basta mga anumang okasyon, doon lang niya ginagamit yon. Dito nagkaroon ng opinion ang mga ulama.
Exception.
Naintindihan? Ang pananaw ng karamihan sa ulama, kapag ang babae mayroon siyang ginto na ginagamit lang niya sa mga okasyon, walang zakah.
Kahit umabot ng
Kahit na 1,000 kilo pa yan.
kilos pa yan.
Oo.
Ah, subhanallah.
Basta ginagamit niya sa okasyon. Yan ang pananaw ng karamihan sa ulama. At ang pananaw ng Imam Abu Hanifa, may zakat. At ito yung pinakamalapit sa tama. Pinakamalapit sa tama. Ano man ang layunin mo sa ginto na yan, gagamitin mo man, itatago mo man, ininegosyo mo man, may zakat.
May zakat pa rin. Wala exception.
Well, no exception.
Kasi pumasok sa nisab eh.
Naintindihan? Pangkalahatan, kasi yung isang babae sa panahon ng Propeta sallallahu alaihi wasallam, mayroong zaka, yung mayroong silver, mayroong bracelet yung anak niya. Sabi niya, gusto mo ba na gawin ng Allah na ang bracelet na yan, na mula sa bracelet ng impyerno? Ibig sabihin, pag hindi mo binigyan ng zakat, gusto mo bang maging susuot ng bata yon?
O ibig sabihin, ginagamit niya yun.
Suot ng bata yon. So inagis niya yung bracelet. Sabi niya, yan, zakat ko na yan.
So may zakat ang ginto pag umabot sa 85 grams.
Nisab.
Naintindihan? Okay. Pag silver naman, 595 grams. Dito